Kinsa gyud ang nagsugod sa Mayman Ka Dhai?
Among expression, kumbaga kay, "May man ka day, uy, kay kuan man day. May man ka day, uy, kay nikaon naman ka." Tanan kay May man ka day. Nagsabot mi unsa may page name. Ala ko nga, "May man ka day.
Ha?
May man ka day." Nana ko sa iya ha.
Oh.
So mao to nagkasinabot mi nga kana ang name.
Nganong wala na ka ni lugwa kaayo? Si Steffi ba nagminyo na? Si Steffi ba nabuntis ug nanganak na?
Adik na, uban ta, chit-chat ato ni.
Maayong buntag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Kahibalo ba mo nga pag-abot sa Bisaya content creation, daghan kaayong pwede na kong ipangalan sa inyo ha. Unya naa pod day ginatawag na Mayman Ka Dhai.
Day, ang addition plus man na day, no? Dili day, red cross na. Dam to pangutana day. Ang multiplication day, mo na i-divide. Di na pa pangutana ninyo day. Nagtuon ka bubo lang gid ka. Nung diha lang sa unahan nung sa karinderya. Karinderya gyud ka cheap nimo oy. Di pa sa Jollibee lang pud.
So di gyud na to makalimtan na ginay tandem si Muni, unya naay isa pod nga grabe kagwapa ka mistisa nga taga Butuan man ni sila. Ang pangalan niya si Steffi Jardin. 2018-2019 nagkabuwag ni silang duha nga tandem. Sugod ni adto, daghan na kay mga pangutana ang mga tao. Mura bitag walay proper closure, walay nadunggan ang mga tao nga unsay gyud nahitabo sa iyaha. Pipila na katuig ang milabay, daghan pud kaayong mga espekulasyon sa iyaha. Nagminyo ba siya? Nabuntis ba siya? Nanganak na ba siya? Nag-away ba sila ni Muni? Kaning tanan tubagon na gyud. Eksklusibo sa programang Binisaya Chit Chat Ato ni, di na nako padugayon pa, makahimamat na gyud nato Steffi Jardin. <laughs> Grabe to akong intro, dol. Grabe akong intro, dol. Ana gyud, dol. Okay ra ka diha, dol?
Okay ra ko, medyo gi kuan ako, medyo gikulbaan ako gamay.
Gikulbaon gyud, dol.
Hindi siya para sa una. Di na ko para sa una nga more grabe ko ka tabian kayo.
Ano, tabian. Karon mo ra og nanibag-o pa ka. Nanibag-o pa ka. Labi na nga daghan kay kamera nag-atubang nimo, dol.
Correct. Murag lahi naman karon. Oh, yes, correct na.
<laughs> Lahi,
Yes. So hello guys. Hello mga day day.
Hello, mga day.
Hello, mga day. Ah, kung tanaw ko daghan ba? Hello mga day. No, welcome back to me. Sige, day.
Dol. Kumusta na ka?
Okay ra. Okay na ako karon.
Okay na ka karon.
Oh.
Kay sa una dili ka okay.
Yes.
Tama ba ko 2018, 2019? Katong pagkabulag gid ninyo ni Muni.
<clears throat> Nagkabulag mi ni Mon 2017.
Ah, 2017.
Oh, December siguro. I'm na. November, December.
Ah, padung na 2018.
Oh, 2018.
Maragi nga nana. So 2017 nagkabulag mo. Iya, dili man pod good fair nga mangutana ka unsa nahitabo kay Of course, lain pod nga maski I mean, lain if imuharang side atong makuha, lami man itong naa si Monmon, no? Pero in general, nagkabuwag mo tungod kay wala na mo nagkasundo. Unsa ba?
Oh, I mean, isa po na siya sa factor. Pero at the same time, sad siguro kay Simon, kanang very kugihan na muna siya pag maghimog video. Unya ako kay murag lax ra bitaw. Kana bang kumingon na siya nga, "Day, ang video ta, day." Siya, "Sige." Pero siya ang permi sa kanang ideas. Muhatag ko mag-throw in kog ideas. Pero siya gid nang kanang very kanang murag desidido gid siya ba nga mahuman na gid ba. Kumbaga effort gid kay siya sa tanan. Nga na bitaw. So more feel ako dili na ako ginahatag ang same bitaw nga energy. So syempre nag-separate kid mi. Nga na.
So dili pod siya tungod kay naay na in love sa inyong duha. Ay, dili, dili, dili.
Uy, uy, daghan mag-ingon ha.
<laughs> Dili, dili,
Daghan mag-ingon nga kuan daw mi, uyab daw mi. Uy.
But super best friends mo ni
Oh, since ano pa, grade school pag yun.
Kinsa gyud ang nagsugod sa Mayman Kaday? Si Monmon gyud.
Ang kanang Mayman Kaday manggod, gikan gina siya sa katong pag-college pa namo, ang iyang expression or among expression, kumbaga kay "May man kaday uy, kay kuan man day. May man kaday uy, kay nikaon naman ka." Tanan kay may man kaday.
Kinsa miningon ba nga, "Video ta, mag-vlogger vlogger ta"? Kinsa man gyud ko na ni?
Bale, nami ato sa barbecuehan.
<laughs> Okay. Sige, balik sa barbecue.
Sa <laughs> Oh, nag-reminisce ako karon.
Okay.
Niya na ako kang Mon nga, "Day, maghimo tag page, day." Ana ko. Mo to. Ako nga, ana, nagsabot mi nga unsa na tong ano, unsa na tong i-type, unsa may page name. Ana ako nga, "May man kaday.
Ha?
May man kaday." Nana ko sa iya ha.
Oh.
<laughs> So mo to nagkasinabot mi nga kana ang name. Pero pag video na mo kay kuan lang siya, like gara-gara ra gud. Wala lang gud. Inga na ba hala kay tingala naman mi. <laughs> Pagkaugma. Daghan naman kay ng comment.
Niboto.
Oh, niboto na siya.
Ma-remember nimo unsa tong pinakaunang video nga nag-viral?
Kanang vlogger-vlogger.
Vlogger-vlogger.
Oh, dira gyud.
Pero before sa Mayman Kaday, individually famous na ba mo ato? Dol, dili no. Ang Mayman Kaday man gyud nagdaa sa inyo nga sa pagka-famous, no. Ang inyuhang pamilya sa Butuan, unsa ni, medyo well off, well off. Kay mo may ako madunggan god nga marag dato gid mo sa Butuan.
As in?
Oh.
Grabe naman na uy.
Oh, mga dato gid mo sa Butuan.
Dili pud uy, dili pud mi nga na. Uy, sakto lang niyo.
Arang-arang. Arang-arang.
Ara po kuan, enough for gid para maka mabuhi.
Mabuhi.
<laughs> Oh.
Pero naghuman man ka, di ba? Kay na kamo duha ni Monmon.
Oh,
Ni graduate gid mo. Ang gihuman nimo, Dol, Si Monmon.
Biology. IT.
So nagkabuwag na mo ni Monmon. Si Monmon nagpadayon siya og content creation yun.
Di ba?
Mm.
Ikaw, mahinumduman pa nako, Dol, marag ni lupad kag US, Canada.
Ay, nagkuan ako, nagbakasyon ako ato.
Ah, bakasyon na to.
Oo, US.
Kasi sige, adto ani mo dito, Dol?
Si Lola lang, naglag-lag.
Naglaag-laag. Kay isa pod sa mga espekulasyon sa mga tao manggod kay nawala na ka kay tuwa na ka, murag pinakises bitaw nga gi-ghost ang tanan niya.
<laughs> Ghoster ako sa media.
<laughs> So bakasyon na tong imuha sa US, Dol.
Oo, dugay na
Na bakasyon na ito. Nganong wala na ka ni lugwa kaayo?
Niabot ang time nga, syempre, active pa kay ko ito mag-workout. Char. Grabe ito ha. Grabe, bawal lumabas ba ito before. Correct. Unya, nag-workout, workout, ingana. So, complacent na kay ko nga more bag, balag mag, labi making kaon pag nasa balay. Pag naagi kasi mo ang hometown, kay kuan ba ya ang mga niluto nila. Nga na ba? Katong naka-notice na ko nga kanang murag nanambok naman ko oy, murag lain naman ni. So, nagsugod na ko og ka depressed maga. Kanang murag wala ko kadawat sa mga changes. Ingana.
Unsa imong pasabot sa changes, Dol?
Grabe na akong acne breakout. Instead of before, kung bila na akong kuan, kay magsige na akong tanaw sa timbang, ingana. Unya, niabot na sa point nga dili na ko ganahan mo tanaw sa amin kay pangita na lagi ko sa akong kaugalingon nga na. Dili na ako maligo isa ka week kay sige na lang akong tulog for maski makaya na akong tulog one or one day, like one whole day.
Oh my God.
Mamata ko pila ka minutes, tulog ko balik, kay di ko ganahan mo kuan associate with anyone. Di ko mo gawas sa kwarto, dili ko ganahan mo gawas sa balay. So sa 4 years, wala gyud ko katilaw og sunlight. <laughs> Mugawas ako kung kailangan nga ako gid ang mugawas para mo na ako'y paliton nga na nga ako gid dapat ang mugawas.
As literally nag-isolate ka. As in like isolate nga. Tuor ka sa kwarto gyud, literally.
Oh, <laughs> naragi ko gyud.
Nga gawas-gawas.
Oh,
Unsa gisulti sa imong pamilya at Dol?
Di man guys sila mo comment. Pero syempre, mo comment magid sa, oh, yun ako kuan. Pero,
Wait, sorry, wala, I don't know. Mo comment sa asa?
Like sa physical ba?
Physical.
Mo ba gid ang first nga kuan mo na ba yung typical nga Filipino culture is kuan ba gid kayo.
One of the reasons nganong na-depressed ka, it's because of The insecurities nimo.
The insecurities.
Physical nga pagka insecure. So when a family member says tambok na kay ka, I think mao nang imong gusto ipasabot.
Mao na ko.
So mas madulot ang imuhang depression.
Oh, and dili ko ma-motivate sa mot. Di na ko ganahan. The more ko nga mag-isolate, the more ko nga dili ganahan mo gawas hinuon.
So walay nangumusta, walay ni
Naa, daghan daghan sa akong friends ang nangamusta nga ah na daw ko. Ano, di na daw kong paramdam kay at that time gidili dili na ko active sa social media, wala na ko Instagram, wala na ko Facebook, wala na ko Twitter, wala na ko wala gid, Wala gid, gi remove gid ako na, di na gid ko halos mo reply or mo seen, or kung maka-seen man gani ko, seen lang gyud.
Tanang social media wala na gyud.
Di na gid ko mo reply. So tanan kay murag nag-wonder nga murag bag aha na day ka, oy, naunsa na day ka? Kay syempre sa pila ka years kung dili ka makadungog ana nga certain person kung kumusta siya, mag-wonder na ba ka, magsige na ka og fill in the blanks.
So unsa ra imong kinabuhi? Tulog, kaon?
Tulog, kaon, dula. Mora.
My God.
Kung dili mo dula, Wala gid.
Nara jud ko sa kwarto, dol.
Ako ana gid. Mo lagi na kanang murag dili na jud ko ganahan mo tanaw og sa amin kay di na gid ako kaya mo tanaw sa akong self.
Masimutan nimo imong kaugalingon, dol, dili?
Oo, syempre. Ako nga grabe naman eh.
Mao ba, dol?
<laughs> Pero Sometimes muhilak ko kay magsugod naman ko compare.
Gahila ka.
Mao tong reason nga nang delete ko social media kay magsige ko compare.
Wait. Gitanggal nimo imong social media, it's because gina-compare nimo imong kaugalingon sa mga tao sa social media. Kinsa specifically?
Ah, daghan man mao tong time nga nag-unfollow, daghan kay ko gi-unfollow na ko tanan.
Actually, maski ako.
<laughs> Sorry.
Kanya, musulti ta ghosting.
<laughs>
Gi-ghost ko, gachat pa mi. Ni kalit og gawala. Tinga ko wala, nagi-unfollow na ko. So gibuhat nimo to, dol, it's because
Nag-shutdown lang gyud ko sa tanan kay dili ko gana kay the more mag ko mag-overthink ko niya, feel na ko if magsige ako kuan, kung na ako balita sa maski kinsa, mo worsen ang ako ang
Unsa exactly ang gadagan sa imong utok, dol? For example, makita nimo katong mga amigo nimo sa una sa social media.
Happy ko kay happy si Mon. Makita mo na ako siya nga grabe gid niya og like going up there. Yeah, bitaw. Niya makaingon ko nga stable na si Mon. I'm so happy for him. Ana. After ana kay, which is last year, 2024, gibalhin ko direct Cebu kay kato nga time where naka-decide na ko nga murag nanaon sa naman ko eh, I think I should do something about. Kay dili man pwedeng Oo, mo na gito.
Like na-awaken ka, ana? Unsa naka-trigger ato, dol?
Ginangabri kog bintana.
<laughs> Wait lang, for 4 years wa ka nangabrig bintana?
Mga pug ko.
Aw.
Bintana. Pero manilib ako. Nara doy. Ana.
<laughs>
Ito nangabri kog bintana, na malandong ko. <laughs> Sa man di ay. Sakto man akong term.
Yes.
Napamalandong ko. Nga. <laughs> Magkuan, pick yourself up, kay more wa may matabang sa inyo.
Yeah, dol.
Ang katong pagpamalandong nimo, Dol, unsa man to, like naluoy na kasi mong self, unsa exactly?
Mao to naka-realize ko nga more working not I should do something about this kay syempre who else is going to pick you up? It's just yourself, diba? So mao to na ako nga okay, magsugod ko back to square. <coughs> Syempre, yun, kay Bon, <laughs> Filipino culture. So, always na, dapat kailangan doktor ka, nga ni, kay nga ni, that's the only way na successful ka. It's not, the typical gid ba? Ano ba?
Katong nag-decide ka nga, okay, wala na magibatabang sa akong kaugalingon, ako na lang man gyud ni.
Syempre, nakasugod na ako, nakabangon na ko, nga na, and then, nahappy na sila mommy, sila daddy, nga na, kay, dili man gud sad ko type nga mangayo. Maulaw ako mangayo. So, as much as possible, kung kaya na ako, si kaya nun, kaya nun gina ako, nga na, maulaw. <laughs> Pila na yung edad niya, mangayo gyapon, nga na bitaw. So, makita na ko nga proud sad sila na ako, kay nakabangon ko nga ako, ako lang. Ako rin naningkamot. Wala ko gipangayo nga kwarta para lang maka ako rin makuha. Wala, wala nga na.
Thank God, kay na okay na gyud ka.
Yeah.
And kahibaw ko nga there is this someone nga <laughs> nga naghatag gyud pod nimo og kusog.
Kabibo ba? <laughs>
Ah!
Okay.
Istoryahan na to ni siya. Sobra na ako ka-appreciated ang iyahang uyab ba kay, it takes a very matured person to actually be very sensitive sa insecurity sa usa ka tao. So, si James, nagkaila mo unsang tuig ka, Dol?
Dugay ra, grade school pala.
Grade school ay taga kay taga Butuan.
Oo, taga Butuan.
Pero dili pagidingon nga uyab kanang marag unsa man ni?
Wala mi ever nga nagkastorya in person sa whole, not until 2020, syempre.
So nanguyab siya nimo 2020.
Oo, 2020.
Nagsugod. Gisugot nimo
2024.
2024. Last year pa diay. During sa imuhang mga depressed, tong depressed ba kay ka?
Never na ko na na-mention sa iya ha, nga na akong kuan. Ay na katong nana ko dinhi. So ana ko siya nga, "Babe, char."
<laughs> Okay.
<laughs> "Babe," ano na siya nga, ano ko nga, "Babe, kanang, ngano na pa ka? Nung sa naman tuiga?" <laughs> Ano ko siya ha? Kaya na jud ko nga murag, grabe, imposible na ba sa 4 ka tuig, wa jud kay kachar? Anak ko. Kung imposible gid kayo, grabe na ba? Siya, wala gid daw. Kaya ako nga, ngano man, anak ko. Ah, siya kay ako daw yala.
Okay, oh, yeah.
Pero, anak ko pag siya nga kanang, sure ka nga ganahan pa ka nako? Ako nga, ingani na ko, ingani lang ko. <laughs> Ingani lang ko, anak ko siya. Kaya syempre,
Sorry, ingon ani na ko pasabot nag-change imong physical nga kuan.
Oh, actually, tanan yun. Not physical lang, tanan yun. Kita siya sa ako sa akong highest. Ug kita pud siya sa ako sa akong lowest.
Lowest.
Oo. So, ano pud ako mga friends nga, bitaw Steph, no, ano, dili na lang kamo ni James nga, okay man siya, inaaman siya tanan, nga na. So, ako pud kong bitaw, no? Kung nga, anong dili bitaw gid siya, nga na, like, hindi ko lang giwatan nga, na right in front of me na nganong dili na lang gid siya. Kaya nga na bitaw. So, mo to na ako siya nga kanang, same atong birthday. Oh! Sabaw na mo sa mga anniversary!
<laughs>
Same atong birthday. Yung to yung ko siya nga
So, gisugot nimo siya sa Nimo.
sa birthday niya.
Birthday ni nimo.
Niya.
Oh, niya di ay.
Happy birthday, that's your gift. <laughs> Mao to. Anak ko siya nga. Nakoy gift sa imo. Surprise! Kita na. <laughs> Ako ganit.
Kung sa mga realizations nimo, nga nganong gisugot nimo siya?
Aside nga naa siya sa tanan akong kuan. Although dili tanan kay niabot ba sa point nga sa 4 years ana nawala ba ako. Ato siya butuan makita o hindi ko mo reply or Makisabot ko, hindi ko mutunga.
Oh my God.
Kanay nga na ba? Kunya ningon ko sa iha ato nga time nga kanang gusto lang ko nga mag-sorry sa imo sa mga panahon gitrato ti kag ingana kay mo ko nga dili na nimo deserve unsa akong gibuhat sa imo ha. I don't think anyone deserves ba gid ingana. Anak ko nga wala ka na tingala nga naunsa ra ko or ingana kanang ngano ka ha or wala ka ni give up ana nga panahon kay kung ako pa na dugay ra dugay ra ko ni hunong kay murag naunsa naman ita diri, <laughs> di ba? Ana siya nga wala lang ko daw siya ni kana bitong iyang gisqueeze niyang self sa ako ang life kay basin na daw ko agihan nga dili lang nako gusto isulti or dili ko ready nga isulti sa iya nga na.
Super in love na jud ka siya.
Sure. Yeah.
So, murag na ni jud yung mga hilisgutan nga kasal-kasal nga.
Uy, kabibo ba?
Pero ikaw na iyang pakaslan, ingon siya.
Ah. Secret! <laughs> Hoy, mga chismis ba kay nabuntis na daw siya sok.
So mo lagi na akong pangutana.
<laughs>
Si Steffi ba nagminyo na?
Wala.
Si Steffi ba nabuntis ug nanganak na?
Wala. Ay, actually.
<laughs>
Char! Nana ko isa ka anak, guys. Bukon kay siya.
No.
Puti.
No? Pomeranian.
<laughs> It's a Pomeranian.
Sige pa nga si mong iro ganito.
Si Angel.
Si Angel, si Angel. For sure, daghan kag solid nga mga fans, solid nga followers nga gimingaw sa imuha. Basig naa kay gusto isulti sa ila dol. Marag chance na gud nimo ni Dol ay.
Kuya Well, gusto ko lang po sabihin sa inyo.
<laughs> Gusto po kong mag-thank you sa inyo sa tanan memories. Ma-touch bitaw ko pag mayon mo nga na part mi sa inyong childhood. Pasalamat sa ko sa uban nga mo reach out gyud maski dili ko mo reply, no. So thank you gyud kaayo. Syempre kami ni Mon, solid na gid na nga dili na gyud. Pwede mo mag-make og videos together pero not as Oo, kanang collab ra.
For collab.
Dili na gid siya like Mayman Ka Dhai kasi lahi naman po na siya nga branding and I think we're lahi na gid sad mi og kanang gusto bitaw. Oh. Syempre ako gusto po ko nga lahi na pud ang akong gusto nga i-showcase. Sure.
<laughs> Ano yung mga instances nga maingon gyud si Day Steffi nga kana bitong nagsabot nga magkita unya dili si Poton.
<clears throat>
Kahibaw ko nga lain ang ingon ana nga klase nga pamatasan, but I also want you to understand it's also not easy for people with anxiety and depression. Di gyud siya lalim. Di sad mi ganahan nga mo back out ni. It's just that di gyud kaya sa anxiety. Mga ingon ana ba. So I hope nga daghan tag nakatunan sa kinabuhi ni Steffi ug magpasalamat ko sa makausab kay nisalig ka sa chit-chat nga dili ba lalim nga i-open up nimo ang imong mga kaagi to be vulnerable. Before na lang kita mahuman, Dol. Masing na kay mensahe kay James, Dol.
Char! Kay ba naman ni siya ani tanan, pero na ko siya ikuha. Pero na ko siya i-praise. Babe, gwapo nimo, babe boy. Mga siya.
<laughs>
<laughs> Siyempre, kailangan to i-compliment atong mga partners. Dili lang nga lang babae na pero may compliment.
<laughs>
Pati laki. Pero na ko siya, gwapo nimo, babe boy. Salamat kay tanan. Salamat sa effort.
Uy, I love you. Uy, I love you.
You. Siyempre.
Uy, I love you. Uy, I love you da.
Babe, I love you.
<laughs> Bitaw, sa programang Binisaya, Chit Chat ato ni wala na ilain pa, the new Steffi Jardin.
Para sa tanang Bisaya. Chit Chat ato ni. Inspiring, entertaining talk show sa mga bisdak. Ani na uban ta, Chit Chat ato.